Ayan oh. Ito po ang inaratayan namin po sa Aureliana Street sa Bagong Ilog, Pasig City. Ano po? Susubukan naman po namin dito kung sino talaga ang pinakang malakas na kandidato rito, ang, ang incumbent mayor na si Mayor Vico Sotto at si Sara Discaya. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking mga kaibigan, alam po ninyo talagang uh, na-miss nyo kami dahil nung last Monday, wala, umuwi pa ako ng Bicol, ano?
Ayan oh, pulang-pula.
<laughs> Cowboy, ang mga kawawang cowboy po ito. Uh, Las Swerte T V, Rodel's T V, and bro, palagay ko, diretso na tayo sa video.
Rodel's T V. Diretso tayo sa video. Ayan ha. Sige po. Ito po naman ang ipapakita ko sa inyo, ano po, ito yung uh, aking kaibigang vlogger, si Rodel's T V. At yan po yan, ang talipapa na aming uh, pagkakandakan ng Kalye Survey.
Mamaya, ayan po yung aking kasamahan na si Las Swerte T V.
At ito po yung Aureliana Street dito sa Bagong Ilog, Pasig City.
Ayan, dito po kami magsisimula.
At ito still, ito po, diretso na kami sa video.
Bro, ready ka na ba, bro?
Tara po. Ayan, banat na.
Eh, tara. Okay. <laughs> Sir, kung walang galang na sulit Pasigueño, sulit Pasigueño.
Para makabili naman kagad tayo. Ah, sir, good afternoon, sir, ha.
Okay, dito bumubuto. Ngayon, ito ang unang tanong namin, ano? At saka ito lang tanong namin hanggang mamaya.
Oo.
Sino ang uh, napupusuan mo dito? Incumbent Mayor Vico Sotto or Maya or Sara Discaya?
Dalawa na yan.
Ay, hindi, hindi pwede.
Hindi, isa lang talaga sir mananalo, sir, eh.
Kailangan mamili ka lang. Isa mayor yan, pagka mayor yan.
Isa lang, isa lang, sir.
Isa lang ang dapat mong piliin. Sino? <laughs> Nasalawahan ka, sino? Sino nga, sino?
Ah, sino, sir? Sino gusto mo dyan? Isa lang naman.
O, yung napupusuan mo, ha?
Kalye survey lang naman to.
Kalye survey lang ito, huwag kang matakot.
Hindi pwede dalawa.
Hindi pwede kasi dapat isa lang ang mayor. Oo. Okay, sabihin mo yung pangalan.
Sabi mo sa pangalan, sir, kung sino yung naibigan mo dyan.
Vico. Sino, sino?
Vico Sotto.
Okay, thank you, thank you.
Ayan. Binamano, Vico Sotto, bro. Thank you, sir, ha.
May sound bro, may sound. Hindi kaya.
Dito?
Oo.
Ah, ganun? Papatay natin. Papatay natin. May sounds ba dyan? Ay, oo, meron. Meron.
May sound. Pwede mag-interview na kami sa iyo.
O, yan, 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 yan. Kabila, kabila.
Dito muna kami. Sir, walang galang na, oh.
Sir, good afternoon po.
Sino po yung napupusuan dito? Pasigin nyo?
Mang Albor lang kami, sir, ng isang ano.
Hindi, hindi, pasigin. Kuya, walang galang na ate.
Ito, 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 ito.
Pasigin nyo po. Sino po yung napupusuan? Mayor ng Pasig.
Kalye survey lang po ito, mga ma'am, mga sir, ano po.
Uh, kalye survey lang, kalye survey.
Dahil eh, may request sa amin na dito raw kami sa Bagong Ilog uh, makipagbakbakan sa Kalye Survey.
Uh, request po ito, request. Sige po, sige po. Kalye survey. Vico Sotto, Sara Discaya.
One word lang po, ma'am. Okay na.
Sino po? Sara, ikaw po.
Sara. Ay, si Sara, sino po?
Vico, ikaw po ate. Ate, ay kuya.
Sara yun, sa dulo.
Ikaw po.
Kayo po, ma'am.
Hindi po. Ay,
Sino po ma'am kayo?
Sino, sino po, sir? Ate. Ikaw po, ikaw.
Oh, dalawang, sino?
Ikaw, ikaw po mismo. Okay.
Oh.
Ikaw, ate. Sinabi mo na kanina, ulitin lang namin. Vico, ikaw ate, ulitin natin.
Vico, ayan.
Oh, Sara. Okay, thank you po, thank you, thank you.
Sara at Vico. Thank you po, kuya.
Okay.
Appreciate, appreciate.
Pasigin nyo, sir.
Ayan, ito sir. Pasig kayo, sir.
Pasigin nyo. Ah, hindi, ito.
Ay, hindi butante.
Okay, thank you.
Okay, sir. Butante lang. Thank you po. At tuloy-tuloy na po ang aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa Bagong Ilog, Pasig City. Ayan.
Kawawang cowboy vlogger, ano?
Hello, hello! Good afternoon po.
Yung tanong lamang, sino po yung napupusuan dito?
Ayan. Kaya, Kali sir.
Kalye survey po ang tawag dito. No comment.
No comment.
Okay.
Huwag mong subukan.
Ate, Mayor ng Mayor ng Pasig po.
Masisira ang buhay mo.
Mayor Vico Sotto, Sarah Discaya.
Ano po kasi ito kuya, na may nag-request na dito kami mag-ano.
May nag-request lang, barangay ano daw kami.
Kaya dito kami pumunta.
Oo. Sino po ate?
Kaya,
Mahirap na, baka mamaya.
wala pong ano to kuya.
Wala, kalye survey lang po ito.
Sa Manila, Makati, kahit saan po kami nagkali survey, Caloocan.
Account po namin ito.
Mas maganda po yung nag-iingat.
No comment, okay.
No comment. Mga takot po pala.
Ikaw kuya, pasigin nyo. Kuya, pasigin nyo.
Mga takot mag-answer dito, Kalye survey naman to.
Mayor ng Pasig. Pas muna. Pas muna, okay.
Pass muna. Ayan, ayaw magsi-answer dito. Mahirap na raw. Wala pong kulong to, wala. Ayan, dito tayo naman sa maraming tao.
Sir, survey lang po, sir.
Mamaya bago tayo mag... Uh, good afternoon po.
Mayor po ng Pasig. Sino yung napupusuan? Vico Sotto, Sara Discaya.
Alang-alang sa request ng mga taga-Bagong Ilog, ito po ginagawa namin, Kalye Survey lang po, ano?
Kalye survey lang ito.
Opo.
Vico, oh, Vico. Ikaw, ikaw, ate.
Biko, kayo po ate.
Vico.
Biko rin, kayo ate maganda.
Ikaw, ate.
Biko rin, ayan.
Vico pa rin. Ikaw, kuya.
Kaya kayo po.
Vico.
Biko pa rin, ito po.
Okay.
Ma'am, ma'am ate, kahit mga palisan mama.
Kalye survey lang po ito.
Ay, hindi.
Hindi ka taga rito. Ikaw, kuya.
O, kuya.
Vico.
Biko lalo. Ayan, ayan.
Okay, sir.
Thank you po, thank you po, ha.
Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Nagpapasalamat po kami sa mga Biko pa rin.
Vico.
Ayan, thank you bro.
Ikaw, sir.
Thank you sir, ha.
Pasigin nyo. Hindi ka, okay.
Ayan, thank you, thank you sir. Ayan, si kuya. Ito po, natututukan ko yung aking kaibigan vlogger.
Kuya, mawalang galang na po. Kalye survey ang tawag dito sa ginagawa namin.
Ayan.
Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan nyo?
Hindi ako, hindi pa, hindi na ako,
Hindi.
Ay, hindi na bumubot si kuya.
ako nakakaboto. Hindi ko nakikita yung
Ah, okay po.
Yung ano, okay, thank you, thank you, kuya.
Thank you, thank you po. Yung papel. Okay kuya, salamat po. May request kasi sa amin na dito na kayo magkandak ng Kalye Survey kuya.
Sige, balik tayo, bro.
Eh. Okay, salamat kuya.
Okay, sige, babalik kami.
Ayan, balik tayo rito bro.
Kuya, type lang sa YouTube, Romel Paderes.
Ito po, pagka manonood kayo, ayan, thank you po. Las Swerte T V. Ito po ang channel ko, Las Swerte T V. Thank you po. Ayan, mga sumagot sa amin yan. At still, ah, dito pa rin po kami sa Bagong Ilog, Pasig City, para ipagpatuloy ang, ang mga requested ng mga viewers namin na taga dito po. Ano, kung sino man ang nag-request niyan, ito po. Ginagawa na namin.
Ano, pasigin nyo ba? Pasigin.
Kuya, good afternoon.
Pasigin nyo, sir, pasigin nyo.
Wala, wala, wala.
Wala. Uh, sa mga tricycle, bro. Ah, mga tricycle naman banata natin. Eh, bilisan natin, putik. Ayan, ito, ito, ito. Hello, kuya. Magandang hapon po.
Mga kawawang cowboy vlogger. Kuya, mawalang galang na po. Kalye survey tawag dito. Sino po yung napupusuan? Mayor ng Pasig.
Wala pa, ayaw pa rin, kuya.
Kuya, Mayor ng Pasig.
Ayan, kuya.
Vico, Vico.
Biko, thank you, kuya, sa answer.
Wala natin, ito lang. Sir, mawalang galang na bago.
Sino yan?
Mayor ng Pasig. Oo, Vico Sara.
Sino po, kuya?
Ate, Mayor ng Pasig. Vico, Vico.
Biko, Biko.
<laughs> Okay. Di tayo kay Kuya.
Uh, eh, Biko ka rin, ate. Thank you po. Dalawang Biko. Tatlo.
Sir, mawalang galang na. Kawawang cowboy vlogger, nandito po.
Kuya, magandang hapon po. Ano lang po ito? Kalye survey.
Sino po yung napupusuan? Mayor ng Pasig. Vico, okay.
Biko pa rin. Thank you po, kuya.
Kuya, mawalang galang na. Kayo po ay pinasok ng mga kawawang cowboy vlogger, ano? Mayor po ng Pasig.
Kung paano eh.
Hindi pa, hindi pa ano.
Di pa alam. Okay, kuya, Mayor ng Pasig.
Ah.
Vico Sara. Vico.
Biko, thank you, kuya. Sa answer, kuya.
Mayor ng Pasig, kuya.
Appreciated, appreciated.
Vico, Vico.
Biko pa rin si kuya. Ayan, kahit nagtutulak ng motor.
Mayor ng Pasig, kuya. Vico, Vico po.
Biko, ayan. Kuya, salamat po, kuya.
Kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan? Wala ba? Kaliwa. Kaliwa.
Kaliwa.
Sino po?
Kaliwa.
Kaliwa.
Ah.
Hindi po dapat binabanggit para ma- ma-counted yung score.
Tinan ko, tinan ko, tinan ko.
Biko. Biko, okay, thank you.
Biko, thank you po, kuya.
Kuya, kawawang cowboy vlogger, nandito sa Barangay Ugong, ano?
<laughs> Salamat, kuya, sa answer, ha. Ayan, may request ka sa amin, kuya.
Mayor po ng Pasig. Vico Sara. No comment.
No comment. Ayan, may no comment, may uh, kaliwa.
Okay, bawal kayo, bawal kayo. Hindi pa naman kayo butante.
Ayan, ha. Pagpatuloy namin dito pa rin. Dito tayo, kaliwa pa rin tayo. Ayan, ito mga ma'am namin dito.
Isang malupit na tanong. Mayor ng Pasig. Vico Sara.
Biko po, Biko.
Biko, ako ko ate.
Ikaw ate.
Biko.
Biko pa rin.
O ito, tanungin namin, bakit si Vico Sotto?
Ay, ano siya, mabait, magaling.
Okay. Ay, ganun.
Ah, sige.
O ikaw ate. O sige, ito, ito, usong-uso ito ngayon, usong-uso.
Ako magtatanong ako. Paano kung bigyan kayo ni Sarah Discaya? Paano kayo no, na isang uh, sakong bigas buwan-buwan? Meron kayo. Kayo na kayo ngayon.
Biko kami.
Ah, basta Biko talaga, bro. Okay, thank you po, kuya.
Ang lupit, ang lupit. Ang lupit.
Thank you po, ate, ha. Appreciate, appreciate.
Kuya, ikaw, natanong na namin.
Araw tayo.
Vico Sara.
Araw tayo.
Vico Sara.
Sumagot ako ah.
Ah, okay, okay.
Ah, <laughs> salamat, kuya. Opo, opo.
Ano, ate, ano, ano, dyan sa dulo, tinawag ko.
<laughs> Ayan, pasukin natin ito, bro. Andito tayo, eh.
Pasukin natin, sige.
Ayan. Excuse, mga binata.
Oh, mga binata, mga binata.
Papasok lang kami rito sa teritoryo nyo. Kuya, magandang hapon po.
Survey.
Kami po ay magkakanta ng kalsabay.
Nagkakanta kami ng kalye survey. Mayor po ng Pasig.
Sino po dyan ang pusuan nyo, kuya?
Vico Sara.
Dalawa lang yan.
Wala, wala kayo? O sige.
Sino, sino po?
Ikaw kuya, Vico Sara.
Dalawa lang yan.
Wala si kuya, hindi makasagot.
Wala, hindi makasagot.
Dalawa lang yung tanong kuya, dalawa lang yun.
Hello, hello!
Hello po.
Ay, ay!
Ayan. Kaya kayo mga binata kasi magtatanong kami rito ng Kalye Survey.
Kuya, kuya!
Ayan.
Ano ba ang
Ayan, dito. Ame, eto. Ayan, punta muna kami dito. Kaya, ate, good afternoon po.
Kami po yung mga kawawang cowboy vlogger. Vico, Sara.
Nag-request kasi kasi sa inyo rito, nag may nag-request.
Ikaw, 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 ma'am.
Ate, kayo po ate.
Ah, hindi ka rin taga rito.
Ay, dito ka pa, Pasig.
Oh, nag- Kuya, bata pa. Okay, oh, thank you, thank you.
Ayan, ayan, ayan. Okay, salamat po. Walang sumagot, bro.
Kuya, meron ka na? Ha? Vico, Sara. Meron ka na?
Kahit alin na lang. Rumble yung kuya pagka, ano sila.
Walang ganun.
Wala sa City Hall ay dalawang mayor eh.
Ate, Pasig, Vico, Sara.
Ate, magandang hapon po.
Vico.
Biko pa rin si ate. Thank you po ate.
Sir, mayor ng Pasig, Vico, Sara. Vico. Vico.
Biko, thank you, thank you kuya. Ingat po. Ito dalawang maganda.
Mayor ng Pasig ko, Vico, Sara.
Ate, good afternoon po. May, may kuya.
Madali lang po ito.
Biko. Biko rin.
Vico, ikaw ate, ate.
Ayan, Biko.
Vico.
Sa Bikere. Ito kayo sa Bikere.
<laughs> Bantay po dito.
Hello.
Vico, Sara po. Ito po. Vico, Sara.
Asa ba si ma'am?
Sino po? B Vico.
Sino po?
Mayor ng Pasig, Vico or Sara?
Biko, Sara, yan.
Vico Sotto o ayan o.
Sino?
Ayan, yan. Oo.
Sino dyan? Sa dalawa lang.
Oo, Vico or ano, Sara?
Ah, Vico Sotto.
Okay.
Salamat ate.
Kuya, halika, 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 halika. Sino ka, sino?
Sino ka po? Sara. Ayan bro. Suma, suma, kahit malayo, nagkasara siya. Ito, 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 ito naman bro. Ha?
Ate, walang galang na. Kali sa Vico, mayor po ng Pasig. Vico or Sara?
Eh, ate, good afternoon.
Bisaya.
Sino po?
Vico, ikaw ate. Vico, okay.
Biko.
Thank you po, thank you.
Biko rin kayo ate, di ba? Bakit si Biko?
Vico ka rin. Bakit si Vico?
Ah, ayaw, ayaw.
Bakit si Vico po?
Kasi, ay, tatanong ko ba ano yan?
Sa YouTube po namin, YouTube.
YouTube.
Account namin. Request po kasi ito, request ito ng mga taga rito.
Tapos yung bagong ilog.
Oo, Bagong Ilog.
Ay, hindi pala pwede ako magsalita.
Ba?
Ay, hindi po, bakit naman po? Account po namin ito.
Wala, ate.
Okay, thank you ate ha.
Wala.
Basta nag-Vico ka na po.
Salamat ate. Biko, Biko.
Thank you, thank you.
Dito kaya. Hello! Walang tao bro.
Walang tao dyan tayo sa market.
Doon tayo bro, sa palengke na tayo. Ay, dito pa, meron pa. Kaya so. Kaya, baka pwede naman kami makapag-albor isang ano, isang salita lang.
Eh, pasigin nyo, pasigin nyo. Pasigin nyo. Kalye survey to, kalye survey. Mapapanood nyo sa aming YouTube channel.
Kali survey lang po. <laughs> Good afternoon, kuya.
Kawawang Cowboy.
Nag-ano lang po kami ng conduct. Ayon sa mga requested ng aming mga viewers, dito na kami mag-conduct eh.
Oh. Vico, Mayor ng Pasig, Vico or Sara? Ikaw, sir.
Biko, kayo po, kuya.
Vico, yung isang ano, naka, naka-red, naka-red.
Biko pa rin, yung isang sir. Tatlo kayo dyan eh. Naka-red chair.
Sara ka?
Sara si naka-red.
Okay, ito, tinatanong namin madalas, bakit si Vico?
Ayan.
Maganda.
Magandang
Magandang ah, performance.
performance. Okay, thank you, thank you, sir.
Teka, teka po.
Ikaw, sir, bakit si Vico?
Hindi, Sa Sara siya eh, yung naka-red eh.
Ha?
Sara siya yung naka-red. Sara ba yung naka-red?
Yung Sara yung nakared ba? Hindi naman nagsalita eh. Basta kayong dalawa, Vico.
Ay, hindi. Ah, dalawa, Vico. Ayaw yung naka-red.
Okay, thank you.
Ayaw, ayaw. Okay. Thank you, thank you po. Ano tayo, bro. Ayan, oh. Ate Ganda, baka pwede naman makahingi ng isang pabor, no? Sino po ba ang inyong napupusuan dito kung sakaling bubuto ka? Sino pagkakatiwala ang boto mo? Ate Ganda.
Kaya pala hindi makasagot yung nakared kasi ikaw yung ini-entertain.
Ah. Vico Sotto.
Vico Sotto. Ikaw, ikaw, sir.
Ba, sir? Vico Sotto rin. Ayan, thank you po, thank you po.
Ate, tayo mo, Rodel Paderes, tapos La Suerte T V.
Ito.
Tayo.
Ito, ito na si Kuya, si Kuya bro, dito.
Di tayo, bro, di tayo.
Ya, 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 ya. Ate, salamat pong marami. Hello, hello.
Mayor po ng Pasig. Kaya survey lamang po ito, Vico Sotto or Sara Discaya?
Ayan, si Kuya. Good afternoon po, Kuya.
Sino po?
Sino po?
Sino po? Sino ang napupusuan?
Sino sa dalawa, Kuya, buboto mo dyan kung sakasakali ngayon ng eleksyon?
Pareho sa akin yun.
Po?
Pareho ano po? Pareho. Pareho mong bet? Kailangan, pero kailangan mo ulit ng isa.
Yung matimbang, matimbang, mas matimbang.
Sino mas matimbang?
May pasabi, mahirap.
Ah, hindi pa masabi kasi mahirap na.
Ate, mawalang galang na po.
Ah, thank you po.
Hindi masabi ni Kuya. Mayor Vico.
Biko, Biko.
Vico pa rin si ate.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig. Dating mayor. Dating mayor.
Dating mayor, Vico pa rin, bro.
Vico. Okay. Hindi tayo, hindi tayo.
Yan. Thank you, thank you, thank you, thank you po, ate Kuya.
Sir, mawalang galang na. Kali survey lamang po. Mayor po ng Pasig. Vico o Sara?
Ate, ah, sir.
Vico.
Vico pa rin si sir. Ayan. Pero kaya nag, ano, na, ano. Sir, baka naman pwede. Ah, wala, wala daw. Mag-estimation niya sa sir.
Thank you, thank you.
Sabi niya, wala, wala.
Wala. Ate.
Ate Ganda, magandang hapon po.
Mayor po ng Pasig. Vico, Sara.
Biko po.
Vico.
Vico pa rin si Ate Ganda. Thank you po, ate.
Sir, walang galang na. Welcome sa Rodel's T V at saka La Suerte T V.
Ah, po kuya, magandang after, good afternoon po. Vico pa rin si Kuya.
Vico, okay. Thank you. Thank you, thank you, ate.
<laughs>
Sir, dito na rin ako.
Ah! <laughs> Hindi, hindi nga mo. Sino?
Vico, Vico, thank you po, kuya.
Vico.
<laughs> Napag-isip-isip ni Kuya.
Sir, sige, Vico.
Biko pa rin tayo, Biko, Biko.
Vico!
Vico.
Biko, siyempre.
Okay.
Vico! Ay paano kung sakasakaling opera naman kayo ng kalaban ni Mayor Vico ng uh, bigas, buwan-buwan?
Ito si Kuya.
Kayo na kayo ngayon?
Hindi mangyayari siguro yun.
Hindi, kung, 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 kung paano kung mangyari?
Halimbawa lang po kasi uso ngayon yan, yung tinatawag na ayuda.
Kung mangyari, oo, ano?
Oo.
Tanggap natin sir, pero Biko pa rin tayo.
Ah, <laughs> thank you po.
<laughs> Ikaw, sir, bakit? Bakit si Vico?
Ah, tanggap pa rin. Maganda.
Hindi, grasya,
Ah.
Oo.
grasya na yan eh.
Ah, si, si Kuya.
Ano, ano?
Grasya na yan eh. Di siyempre doon pa rin sa dati.
Ah, okay.
Ah, po. Si Kuya kaya. Si Kuya bro, nakatama.
Kuya, kuya, mawalang galang na.
Wala. Vico, oh, Sara.
Vico Sotto, Sara. Vico.
Ah, Vico pa rin. Tingin po.
Okay,
<laughs> Salamat po ng marami sa mga sumasagot.
Hirap ng... Ito, ito, ito.
Hindi, hindi pa po lang bata.
Wala, wala pa. Ay, si ate, magandang hapon po.
Walang Vico or Sara?
Sara.
Sino po?
Sino pa?
Saka na lang po, saka na lang.
Saka na lang si ate. Wala pa si ate decision eh. Ayan, hello.
Ate, mayor po ng Pasig. Bro, halika.
Ah, hello ate, magandang hapon po.
Vico.
Vico pa rin si ate.
Okay, thank you, thank you ate.
Bakit si Vico na pusuan mo ate?
Ganda yung pamamalakad.
Maganda pa malakad. Okay, thank you po. <laughs> Maganda pa malakad para si Sir Vico.
Wait bro, bago tayo malamig. Yung palang talipapa, doon lang.
Ah, dito tayo.
Ituloy na natin dito.
Ah, oh.
O diretso na natin doon.
Yan, yan muna.
Tapos pag nagbalik tayo, papunta tayo doon.
Ah, sige, sige, dito na muna. Sige, sige, sige.
Dito naman tayo. Para sa pangalawang piso.
Yan, yan. Okay, okay, okay. Fire!
Ate, mawalang galang na. Vico, Sara.
Ate, magandang hapon po. Kalye Survey, Vico pa rin. Thank you, ate.
Importante na. Di ba?
Dito bro.
Ito. Ano?
Over, open.
Oh, sige, sige, sige. Open. Yes.
Hello, hello. Ah, wala eh.
Wala, wala.
Wala, wala.
Vico, Vico. Kuya, Vico or Sara?
Dati ron, kuya.
This, Mayor ng Pasig.
Kalye Survey lang po.
Vico, Kalye Survey lang ito. Sara. Sara.
Sara.
Okay, ate.
Ate, magandang hapon kuya. Ate.
Sino po? Vico.
Vico pa rin si ate.
Okay, thank you po, thank you.
Thank you po. Ayan, dito na tayo bro. Sa.
Kung nabasa natin kanina bro, talipapa.
Doon.
Ah, doon tayo dito bro.
Ah, ito yung talim pa oh.
Ah, pero ito, kadugtong ito, no?
Oh, yan yung talim pa.
Natanong na, okay na. Ikaw si Kuya, hindi pa. Mayor po ng Pasig.
Ah, wala si kuya.
Wala mo na, wala mo na.
Wala.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Tablado si kuya. Ito bro, yung may talim pa nakalagay eh, oh. Pero ngayon, tinitignan natin dito kung may mga tao. Ate, baka pwede naman kayo maglambing ano, ng uh, ano lang po, Kalye Survey.
Kalye Survey, Mayor ng Pasig, Vico.
Ay, ako po'y kanina pa nagtitiis.
Ano pa?
<laughs> C R.
Okay. Ate, Mayor ng Pasig,
Ano pa?
Si C R na ako kanina, kanina.
Vico, Sara.
Ah, ay, nasi-share kasi.
Kaya bro, sino po, sino?
At,
Vico. Oh.
ayan, si Vico si ate.
Sir, Kalye Survey, Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ay, hindi ko makita. Ayan, Vico po yan.
Vico, Vico. Vico, okay, thank you.
Vico pa rin, ate, kuya. Ah, Vico.
Ate, Vico pa rin.
Vico pa rin po. Thank you po. Hello, Dugi Dugi.
Pero pinasok namin.
Ayan, kakaiba yung mga
Hindi namin alam kung anong street ito. Pero dito pa rin
kakaiba na yung experience natin rito, bro.
Oo, Barangay Ugong. Kayo dalawa, sino?
Chichi! Ayan, ganito pala rito.
Kaya mo walang galang na. Kalye Survey po, Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ay, kaya, good afternoon po.
Tay, tay. Tay, tay.
Ah, tay-tay, kaya naman pala. Ah, si ano, Ma'am Ganda.
Ate, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig.
Ma'am Ganda.
Vico, Sara.
Kayo na po kayo? Dal dalawa.
Ito, ito.
Sa, sa Valenzuela.
Valenzuela.
Ay, Valenzuela pala si ate. Tingin po.
Kuya, Mayor ng Pasig.
Vico, Sara.
Wala pa.
Wala pa rin.
Okay, bro.
Ayun, yun, yun, ayun, oh. May masampay pa. Saka natin balikan yung ating mga naiwanan doon. Kasi sayang naman to. Oh. Ayun po, may naglabasan na.
Ate, walang galang na.
Ate, magandang hapon po.
Welcome sa Rodel's T V at
Maki-istorbo naman kami, one word lang.
Mayor ng Pasig po.
Sino po ang inyong uh...
Vico, okay, thank you.
Biko? Thank you po ate ha. Salamat kahit nagsasampay ka ate.
Ate, pwede pong stop ng konti. Tanong lang po, simple tanong. Mayor po ng Pasig.
Ayan, ate.
Vico?
Dito po tayo sa anti-corrupt.
Sino po?
So, kanino po?
Biko.
Ah, okay.
Biko, aba naman. Talaga ate, thank you po ha.
Ate, may, may, may pasubali kayo, ha?
Ingat, ingat.
Oh, okay. Ate, pwede pong ano, segundo lang.
Ayan si Ma'am Ganda.
Mayor po ng Pasig.
Ate, magandang hapon po.
Oh, Vico, ikaw ate.
Sino po ang naiba?
Vico pa rin.
Biko pa rin. Dalawang Biko ba ito bro?
Kuya, mawalang galang na.
Hindi po kami taga dito eh.
Mayor po ng Pasig.
Ay, hindi.
Vico.
Ah, Biko si Kuya.
Hindi, Vico rin no.
Ayan. Thank you, thank you.
Kuya, mawalang galang na. Pinasok ng kawawang kobo yung lugar niyo. Vico or ano?
Sara.
Sara, Mayor ng Pasig.
Sino po? Sara.
Sara, ikaw ate.
Ate, magandang hapon po. Biko. Biko. Ayan, lakas niya ate. Thank you po ate. Ingat, ingat.
Meron pang cover yung bibig nun. Bro, di ba?
Oo.
Oo.
Ito ang mga estudyante. Ay, hindi ba butan dito?
Ito yung mga estudyante. Botante na kayo. Hindi pa.
Ay, hindi pa mga, mga bata pa to eh.
Okay.
Ito.
Saan man lusot dito papuntang paligid, bro?
Ilang, eh, paikot lang pero wala naman niikutan dito eh. Building to eh.
Hindi yata tayo sabihin ano yan, no? Ito mga kaibigan, ha?
Wala.
Ito po yung kakaibang vlog ng La Suerte T V. Ito, sir, brother.
Ayan, ayan.
Saglit lang, sir. Mayor po ng Pasig. Ha? Vico.
Biko pa rin si sir. Thank you po, sir ha.
Oh. Sir, anong street ito?
Ayan, talagang uh,
Pinasok namin, hindi namin alam. Okay. Flores Street. Ugong, ano, barangay Ugong, ano?
Flores Street.
Ah, bagong ilog, bagong ilog na pala ito, bro.
Bagong Ilog. Oo, Bagong Ilog. Yung ugong doon sa kabila.
Ah, so kanina pa nagsimula tayo, bagong ilog din yun.
Bagong Ilog. Ang layo ng bang ugong doon pa yung sa kabila.
Sir, Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan mo? Vico, Vico.
Biko pa rin. Ito si Ate Ganda.
Ito si Ate Ganda.
Ate Ganda, magandang hapon po.
Ate, saglit lang po.
Baka naman po.
Mayor po ng Pasig.
One word lang. Isnab si Ate Ganda. Thank you po, Ate.
Ito si Ate. At bro, Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan mo?
Ate, magandang hapon po. Baka naman one word lang. Biko pa rin.
Vico.
Thank you po, ate, ha.
Thank you, ate, sa participation. Yung iba kasi ini-snap po kami.
Oo.
Oh, pero normal po sa amin yun.
Normal talaga minsan, baka pahiya ka na lang eh.
<laughs> Kuya, walang galang na po.
Hello, hello.
Kalye Survey po, Mayor po ng Pasig.
Good afternoon po.
Sino po yung napupusuan?
Kuya, wala pa sa ganyan.
Wala pa po kami sa ganyan.
Yan, malapit na po, May, ha? May twelve.
Oo, sige, oh, ito na lang.
Pag-iisipan pa lang.
Pili ka pa lang, May twelve, twenty twenty-five.
Maganda po yan.
May mga re may mga requested kasing taga rito nag ano mag ano kami, mag survey.
Pag-isipan mabuti. Ah, gano'n?
Tingnan po.
Opo, opo.
Pag-isipan natin mabuti.
<laughs>
Dito, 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 bro. Hello po. Ay, butante na kayo, kuya? Ano, sino pong na, ito bro, ito bro. Ay, nay, magandang hapon po.
Punta na kayo.
Baka naman pwede maka, maka ano lang, hingi ng pabor, ano?
Nay, Mayor ng Pasig.
Ay.
Sino po? Vico or Sara Discaya?
Ayan. Kanino po kayo dyan?
Dalawa po yan. Ayan po, pakita ko lang bro.
Pipili na kayo ng isa.
Sino po?
Pareho sila gusto ko.
Hindi po, dapat isa lang mamili. Dapat da, dapat isa lang mayor ng isang syudad.
Score kasi po ito, nay eh.
Oo.
Score, kailangan score isa lang eh.
Sino?
Hindi ako marunong mag-ano.
Hindi po.
Hindi, hindi po sasabihin nyo lang po.
Pero sino ang sasabihin mo lang, sabihin mo lang.
Vico, Sara, ganun lang po.
O, Vico.
Okay.
Oh, Vico, ka kayo sir.
Thank you po.
Hindi, butante rin to si sir eh.
Thank you.
Kayo po, sir.
Sara po.
Sara, ayan. Thank you po, sir, ah.
Sara.
Nay, thank you po.
Pero halika ate, ate.
Sara sa Vico.
Tumingin ka. Kasi pag tumitingin sa amin, tinatanong namin.
Oh.
Vico or Sara?
Ate, magandang hapon po.
Oo, kasi may, may picture na siya.
Sara. Aba, ayan oh, kitang-kita niyo naman po dito kay ate.
Ayan.
Talagang ano to ni, ano, Ma'am Sarah Discaya. Oh, ito bro, bro. Ako ya, baka naman piling konting pabor lang. Ano, isang salita lang, okay na. Sino pong napupusuan mo rito? Tinan mo mabuti mga mukha nila.
Alam, hirap na magsalita.
Ito, ito, ito. Hindi.
Mahirap na lang magsalita. Hindi, kasi survey lang naman.
Account po namin ito. Huwag ka pong matakot. Karapatan niyo po yun. Sino po? Vico, Sara.
Walang kulong to. Legal to, legal to.
Walang kulong to.
Sino po? Sino po, kuya?
Sino? Tanongin mo lang.
Banggitin mo lang para may scoran.
Sino po? Sino po? Sara. Sara, okay.
Sara, tingin po, kuya. Huwag ka matakot, kuya. Kasi survey lang to. Hello, hello!
Kuya, mawalang galang na po.
Ay, kuya, magandang hapon po.
Alis na.
Ano? Mag-aano lang po kami ng conduct sa Kalye Survey.
Sino po yung napupusuan?
Kasi request ng taga rito kasi. Biko pa rin.
Vico.
Thank you po, kuya.
Okay, pero yung nakalagay kay Kuya Sara.
Oo. Hindi, mga ano yan, mga <laughs> hindi na susunod dyan. Ano lang yan?
Ah,
Tarpaulin. Ayan, dito, dito, ito na bro. Ah.
ate, natanong na namin.
Natanong na yan.
Tapos na. So dito tayo sa hindi natatanong.
Ayan. Hello, hello.
Mayor po ng Pasig, ate.
Ang ganda, ate.
Kalye survey po ang tawag dito.
Ito po ay uh, ano lang po, base lang sa mga requested, ano po.
Vico, Sara. Ito po ay request ng mga taga rito sa barangay.
Sigaw lang po ate, okay na sa amin yan.
Opo. Sino po?
Ma'am, ganda.
Ma'am Ganda. Meron na po ba?
Sino po?
Bi Vico, so Vico,
Ito po, ito po.
Hindi.
Sara.
Si Susi po ang sasagot.
Ay, tara, tara. Sige.
Sino po? Ayan, ayan.
Ito po, dalawa lang pagpipilian.
Hi, ma'am.
Dalawa lang naman maglalaban eh.
Good, good afternoon po. Ano?
Sara.
Sara.
Okay.
Sino pa? Yung ano po, anak mo?
Sino pa mga botante dyan?
Ay, tingnan po, tingnan po.
Okay.
Ma'am, maganda.
Ate, thank you ha.
Tingnan po.
Okay.
Sir, butante na kayo, sir? Ay, hindi pa.
Ito, ito si ate.
Ay, ate ganda.
Vico, Sara.
Ayan.
Mayor ng Pasig. Vico, okay.
Biko pa rin. Thank you po, ate. Ayan, ayan, ayan si Ma'am Red.
Halika ate, nakapula. Pareho tayo nakapula. Halika. Tatalin ka lang namin. Mayor ng Pasig.
Good afternoon po.
Vico.
Biko pa rin. Thank you po, ate.
Okay.
Ayun.
Okay, okay.
Aga.
Kuya, kuya.
Ah.
Kuya, mawalang galang na. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Kaya, maganda nga po po. Kami po ay talagang pumunta rito.
Oo. Dalawa lang pagpipilian.
Sinadya namin ng Bagong Ilog.
Simpleng tanong. Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ayan.
Vico po.
Biko pa rin. Thank you po, kuya.
Okay, thank you, sir. Bro, malapit na tayo ah.
Anong minutes ba? Hanggang ilang minutes tayo?
Sige, twenty-five na.
twenty-five.
<laughs>
<laughs> Ay, tama yan. Lusot na yan sa kabila. Dito, dito, dito. Si nanay.
Ito, ito, dalawa dito, butante.
Nay, hello po.
Walang galang na po. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Magandang hapon po.
Mayor ng Pasig.
Pumunta na yan kahapon.
Sino po?
Sino po kayo?
Si Sara.
Sa kanino po kayo ngayon?
Sara.
Kanino kayo?
Sara nga daw eh. Kayo kayo ngayon?
Ah, kanino po kayo ngayon?
No comment ikaw, ate.
No comment. Ang ate, ate. Comment kayo. Wala naman tong ano.
Oo.
Wala naman mawawala sa inyo.
No comment. Okay, sige po. Okay po.
Ah, naghihintay lang.
Okay.
Bakit po no comment nga pala? Sige, para ano.
Bakit no comment? Wag na.
Ah, kasi wag na po. Kaya, thank you po.
Kuya, mawalang galang na. Natanong na naman namin.
Ate, kuya, pa-star mo naman, one word lang.
Ha? Mayor ng Pasig.
Pasig. Pasig po.
Hindi, mayor ng Pasig. Hindi naman daw po.
Mayor ng Pasig. Ano lang po?
Kahit daw po maraming tarpaulin dito ng ano.
Vico o Sara?
Biko. Oh, Biko.
Vico, salamat po kuya.
Oh, yun. Yun ang ibig sabihin, bro.
Ayan.
Kahit maraming mga tarpaulin ng diba?
<laughs> Thank you, thank you po. Ayan. Sila ate, takot sumagot.
Yun ang ito, ito po mga kaibigan, mga viewers, mga kauraro na yun sinasabi namin nila Swerte T V.
Oo, tar.
Kahit po sang katerba ng sa isang street, Flores Street.
Kuya, dati lang po. Ayaw ni kuya.
Ayun. Kahit po napakaraming ano dito, yung tarpaulin ng Sara Discaya, pero ang buboto po nila si Vico Sotto.
Busy. Vico pa rin.
So yun po ang labanan ng mga tao dito.
Ayan.
Eh.
Oh, ito na bro. Ayan, ayan, ayan. Daming tao na rito. Hello, hello. Ayan na.
Ito na ba?
Ate Ganda.
Ito na, susubin namin ito. Oh, hello, hello, hello po.
Ito si Ate Ganda muna.
Ito po kayo ng mga kawawang Isang tanong po, isang sagot.
Ate Ganda, baka naman.
Mayor ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Vico!
Sino yung sumigaw?
Ito muna si yung malakas na malakas.
Ikaw. Okay, bakit po si Vico? Bakit po si Vico?
Kasi po, kahit pa paano nagbago ang Pasig.
Nagbago ang Pasig.
Hmm.
Oh.
Paano naman kung opera ka ni, ng kalaban ni Vico ng bigas, buwan-buwan?
Oh, kasi uso ngayon yung mga ayuda. Oh.
Oh.
Sabi naman ni Vico, tanggapin.
Oh, tapos,
Nasa amin po ang, ano, ang desisyon.
desisyon.
Ayun. So talagang Vico.
Okay.
Ano po?
At least nagkaliwanagan po tayo, no?
Thank you po.
<laughs>
Ayan.
Tanggapin ang biyaya.
Paano twenty-five na bro? Ayan. Bago tayo magpatuloy, close muna natin to.
Okay, okay. Oh.
twenty-five na eh. Oh.
Okay, ito po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Ayan. Ayan, pasamantala po. Ikaw, ano po muna namin, ah, signing off sa unang video ano po. At ito ipapakita muna namin.
Ito yung itong street na to, Flores. Okay, ito po.
Flores, saka ito Paskwa.
Natapos po kami dito sa Paskwa and Barangay Ugong pa rin to, bro, ano?
Ayan ha. Oh, ang lawak ng ugong bo, ang ganun pa yung kabila. Ayan ha. Ito po, papakita lang po na namin ang aming uh, pakandakan ulit ng uh, next video ano po. Pansamantala po, at salamat po ng marami sa mga patuloy na pagsubaybay sa amin. Nagtapos naman ang aming paggandak ng Kalye Survey dito sa bagong uh, Ilog, Pasig City. Ayan. At kitang-kita nyo naman kung talagang sino ang pinakang malakas dito sa dalawang naglalabang kandidato sa pagka-mayor ng Pasig. Ayan po.
Street, pumasok kami ng Flores, natapos po kami dito sa Barangay Paskwa Ugong.
Paskwa.
And kagaya ng sinabi ng aking kaibigan, ano, subaybayan niyo po lahat ng mga kalsobe.
Ayan.
Ito po ay part one pa lamang and abangan niyo po yung aming part two. And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel.
Ayan.
God bless you more. Thank you. Thank you.
Appreciated po sa mga nanonood po sa amin.